Ay, malapit na ako sa Molino pero wala pa rin ako nakukuha. Oh, tatlo na kami dito. So, nag-usap kami ni Pops dahil sa ano. Ay, siya eh. Alam niya rin yung Lala Helper eh.
Ano gagawin? Nako-confuse talaga ako sa Lala Helper eh. Since na wala naman dito yung ganong tao, susubukan ko tong Lala Helper. Download na natin. Punta tayo sa Play Store. Nako-confuse kasi ako kung paano to eh. Lala Helper. Ba't di natin install? Tingnan nyo, oh. ninety-six reviews, two point five star. Yung mga nag-download, five K na. Isa ba kayo dito? Okay. Bago, bago ko buksan. Check muna, baka may tao kasi ma maano tayo dito. Okay ko muna. Okay. Teka lang.
Another one.
Oh. Ayoko, ayoko. Ayoko, ayoko mandaya. Ayoko mandaya. Kasi ayoko man lamang. Deny, deny, deny. Ito yung Lala. Lala Helper. Storage usage. Clear cache. Clear data. Uninstall. Bye-bye! So, mas gugustuhin ko pang mahirapan sa pag-ano ng booking kaysa manlamang ng mga kapwa natin rider. Diba? Eh, yung papakain ko sa pamilya ko o sa magulang ko. Lalo na sa anak ko. Lalo na sa anak ko, diba? Ano yung papakain ko sa kanya galing sa kalokohan, galing sa pandaraya. Kasi kung ano yung nakikita ng bata sa magulang, yun yung gagayahin nila. Ano yun, lumaki pa yung anak mandaraya, diba?
The next day.
Bale, isi-share ko lang kasi ito yung first book ko na talagang dumayo ako ng Parañaque. Tapos, yung bibigay, yung fee lang sa akin is one hundred eighty-six. Bale, yung dinala ko kasi SIM card. So, ito si sir na ayan po, yung nasa picture. So, sir, maraming maraming salamat po. Sana dumami pa po yung kagaya mo. So, first time ko makaka, makatikim ng ganito, takimkim. So, five hundred po binigay ni sir sa akin. So, thank you, thank you so much po, sir.
four four eight ba to, Paps?
Hmm?
four four eight ba to?
Hindi ko rin kabisado eh.
Baka ito. Kasi sabi ni ma'am, ito daw. Ano ng Montero. Ma'am, excuse po.
Si Sheila po? Sheila.
Sheila, ma'am.
Ito. Sa inyo?
Apa.
Ma'am, picturean ko lang po yung envelope, ma'am.
Alin?
Yung pong document.
Eh, picture mo na lang yung store. Okay lang yun.
Yung pong ano lang.
Yung store na lang daw. Yung store na lang daw picturean mo. Mukhang natabi na ni ma'am eh. Ay, ito daw, Paps. Uy, nahulog. <laughs> Take two. Yun. Ay, tok-tok ka, Paps. Tok-tok ka. Nagtotok-tok din ako eh. Ay, sorry, Paps. Sorry, sorry. Okay na po. <laughs> Thank you, sir, ah. Picturean ko lang po, ma'am. Ay, dalawa po.
Kuya, sa pa, ano na lang.
O, sige, ma'am.
Pareho po.
Opo.
Kuya, okay na lang. Sa kanila lang po yung bayad.
Opo, ma'am. Sige, ma'am. Picturean ko lang po. Ipit natin. Alam nyo, guys, kanina pa kasi nakatembang tong order na LALAMOVE. Kala ko nawawala.
Alam niyo ba, yung order na to, almost twenty <laughs> minutes na na nakatenga. So bale, kaya kinuha ko, mamaya bata pa yung iinom or buntis, di ba? Buntis yung kakain. Pag, pag pagkain kasi guys, aminado naman ako, yan, kinukuha ko yan. Pag already paid. Eh, sa Imus lang din naman to. Kaya, pinatos ko na. So, nakakaawa naman kanina pa, tapos pagkain. Yun lang naman yung lagi kong iniisip. Kung buntis yung kakain or bata. Kasi no, oras na rin naman, mag-aalas onse na, mamaya gutom na yung bata. Sana di natapon yung sabaw. Yun, di natapon. Ito yung sabaw. Maganda yung pagkakalagay natin. Kasi, ma'am, ito po yung sabaw. Ito, paingatan na lang po. Salamat po. Okay na po yan, ma'am. Sama ka sa vlog, ma'am. Ayaw mo. <laughs> Sige, ma'am. Thank you po. Ma'am, thank you po. Sir, thank you po. Salamat po.
Ay, D P W H to. Ayaw magpadaan ng motor. Ay, nako, ikot na naman. Ay, oh, magpadaan ng D P W H na to. Kaya, obligatory kami umiikot eh. nineteen minutes na lang yun eh. Magiging ilang minutes pa to. May trapal din kasi dun, ma'am. Ay lang po yung...
Wala ba siyang binigay na address?
Wala, ma'am, may mali nga po yung pin, ma'am eh. Bali, dumagdag pa po ng five kilometer. Wait lang, ma'am. Kunin ko lang po.
Alam sila ng mga New Zealand, puro trapal.
Opo, ma'am. Pa-double check na lang po, ma'am. Ano yan, ma'am? Anong gamot po yan?
Ha?
Pam...
Vitamins lang ito, kuya.
Vitamin. Ko kasi alam yun eh.
Saka sa sa buto.
Ah, sa buto po. Ano yun, ma'am? Yung pampa, ano?
Oh, pampalakas ng
Pampatibay? Ah, sige po. Salamat po, ma'am, ah. Salam, sir, ah. Bali, yan lang po lahat, sir. Excuse lang saglit. Pababa kasi, sir. Oops.
Bali doon na po yung payment, sir. Okay po. Thank you, sir, ah. Kawawa naman yung bag ni Paps. Isang kalala natin, guys, oh. Yung bag niya. Lasog-lasog na yung bag niya. Dapat sa ganyan, nire-request na eh. Kasi ibang mga customer, nagre-reklamo na pag nakikita nila yung bag. Lalo na yung mga pagkain. Yun yung naano ko sana eh, sa Facebook. So, nagreklamo siya kasi nga, yung dala ng rider na isang kalala rin natin, ay sobrang gusgusin na yung ano, yung, yung bag. Bali ang nangyari, nagreklamo yung customer dun sa community. Sabi ko, mas maganda kung magreklamo na lang sa LALAMOVE, diba? Kasi minsan din, ang LALAMOVE din, minsan talagang matagal magbigay ng ano eh, ng bag yan eh. Kahit kulitin mo ng kulitin yan eh, hindi rin pa rin magbibigay yan. Paharap po ba, ma'am? Ay, ito po. Ito na po. Kaya po yun, ma'am. Ma'am, wala po kayong barya? Okay na po. Thank you, ma'am. Salamat po. Thank you, ma'am. Thank you. So, siguro guys, hanggang dito na lang muna. So, maraming maraming salamat sa mga customer, lalo na kay sir na ang laki ng binigay na tip. So, sobra-sobra na to para sa akin, sir. So, uwi na muna ako guys, hanggang dito na lang muna. So, may makulit pa akong anak na nag-aantay sa bahay. So, hindi ako pwede muna mag full time dito. Kasi nga yung anak ko nag-iinarte. Pag wala ako, hindi naliligo. Tapos minsan, pag kailangan din subukan. <laughs> Tapos boy kasi yun. And sa part one nga pala, thank you nga pala sa mga nanood. And then, ito yung part two. So, panandalian lang yun. Pero, ulitin ko lang guys, huwag tayong gumamit ng Lala Helper. Kasi, tignan nyo kung hindi ako gumamit ng Lala Helper. Tapos, yung blessing na dumadating sa akin, eh, sobra-sobra. So, Maging lesson na lang to sa mga naglalala helper o mga nandaraya. At doon naman sa mga rider na nandaraya. So, yung mga nandaraya eh maubos din ang biyaya. Pero ang mga hindi nandaraya eh super duper aapaw ang biyaya. So this is Inspi Motovlog and peace out, ride safe, peace!